So ito, pinatubigan muna namin, binasa yung sitaw. Kasi nangangarilang na naman. Pero tubo na mga katongs. Kasalukuyan pumuputok yung mga buto. Ayan po. Yes.
Sili.
Aba.
Presyo nito.
Ano pangalan niyo, sir?
Michael, sir.
Michael. Taga saan po kayo?
Abyaw lang din ako. May San Carlos ako nakatira ngayon.
San Carlos.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Woo! Lamig! Good morning, good morning mga katongs TV. Ayan, at magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay papunta tayo sa Tumana dahil kahapon hindi tayo nalusong. Gawa ng tayo ay nagpa-harvest ng palay. So ngayon ay gagawin namin doon ay hinahanip po. Talagang laganap mga katongs yung hanip po. Hindi napapansin nung gumagawa to. No? Ayun, no? Mura pa yung palay pero ayun, kapal ng hanip sa dahon, no? Laganap talaga ang hanip. So gagawin namin ngayon doon ay magpapatubig tayo sa sitaw. Tuyo na sigurado yun. Pero ewan ko lang kung tubo na.
Pangatlong araw na ngayon yun eh. Tapos pagkayari natin magpatubig, diretso sa talong yung kabyak. Tapos yung sili kukunin natin, yung punla. So yun mga katongs. Yan mga katongs, nandito na nga po kami sa Tumana at napagpaandar na rin tayo ng electric motor. So ngayon ito, ganda na nung kanang sili natin, oh. Lalaki na. So ito, pinatubigan muna namin, binasa yung sitaw kasi nangangarilang na naman. Pero tubo na mga katongs. Kasalukuyan pumuputok yung mga buto. Ayan po. Tapos, ayan. Ayan. Binabasa na muna namin. Ayan, si Batot, si Wally, kasama ko. Tatlo lang po kami. Tapos ngayon nga po, kukunin namin yung punla na siling Taiwan doon sa hain.
Kukulangin yung semento.
Ha?
Kukulangin yung semento. Kaya po magdire. <laughs> Nahilo pa po ako sa
Oh, bang bago.
Dito po ba lalagay? Gusto iwanan po natin.
Oo. Oo.
Sa likod na lang.
Hindi, pwede naman din yan. Pwede yan. Sige. Ay, bili muna kayo ng ulam niya.
Pindot mo. Napindot lang po.
Dito na tayo sa Western Sir Aga. Tao po.
Ano kuya?
Ito yung ano, yung sili.
Sa Taiwan?
Apa.
Diligan ko lang po.
Magkano po yun?
Ilan po ba yun?
25?
25. 45 po.
Magkano isang tray?
180 times 25. 45. Ay, patay!
Ito yung mga sili.
Apo.
Tumama rin ito sa presyo nila.
Ano pangalan niyo, sir?
Michael, sir.
Michael. Taga saan po kayo?
Kabyaw lang din ako. Sa may San Carlos ako nakatira ngayon.
San Carlos.
Pero taga Santa Rita ako talaga. Ay, Calaba, sa takot na nasa Isidro sa inyo, no?
Apo. Sa mismong kwan, likod ng barangay hall.
Dati na-deliver ako doon. Yung, ewan ko lang kung tumama, yung kay Kuya Eding Rueda.
Pa.
Kung kilala mo yun doon, sa may Calaba na yun.
Sa ano?
Nakatanim yun sa may likod nung, ano, yung may basketballan doon.
Rueda.
Di ba? Yung, oh, kamatis.
Kamatis. Ah, yun mismo katabi namin.
Nakatabi niya.
Ah, nakakuha ng mura eh.
Suki. Ah, magkano? Hindi.
Nadali ata, 20.
20 lang. Ayun daw, mahal daw kamatis.
Tabi lang uno yung sa amin.
Ay, gano'n.
Ah.
Kay Tenok din dati, nadala ko yan. Sige, Kuya Tenok.
Di kayo, kayo din ang nag-deliver doon.
Kay Kuya Tenok ngayon, hindi ako.
Kay Ede.
Dati, oh, nakaraan. Kasi kamatis pa yan.
Yung kamatis na yun, kayo nagdala. Marami yun ah.
Marami, tapos dito. Pero yung dito, umulit uli yung kasama niya rito. Tanim uli ng kamatis.
Ah, yung kasabay.
Diba, natapos yun. Ngayon, tanim uli yung kasama niya.
Mm. Yung sa kanya, hindi tinamnan eh.
Hindi
Hindi, pero nililinis na. Ewan ko lang kung ano tatanim. Pero maganda ngayon din kamatis, ano?
Saka yung ano, malaki pa matagal pa kinabang yung yan, saka yung talong, kaya yung talong, bago na rin.
Oo. Oo, alaga lang sa ano. Okay na siguro yan, sir.
Ah, salamat kuya.
Okay na, dahan-dahan lang naman. Tong! Sige, sir.
Ano yung mga content mo, sir?
Ay, ganyan, pagtatanim din.
Mga halaman din. Kaya, thank you.
Eh, salamat, sir, ano. Shoutout sa'yo. <laughs> Pahawa mo na lang. Ang dami pala ito. <laughs> Yung mga katongs, nandito na nga kami sa Tumana para magbaba ng mga sili. Yan yung binili natin punla. Lukot mo yan. Marupok na yung mga tray. Ay! Yan na lang. <laughs> Mabahong pala kaya. Eh, balik ko naman yung panabas doon. Ay, lingkaw. So, yan na nga po mga katongs. Alas 3 na ng hapon. At kinat ko na yung vlog natin. Hindi ko ako makapag-vlog doon kanina. Dalayo yung malalaki ah. Nakaka-anim na tray na nga po kami doon sa dulo. Ay! Yun yung malalaki. Mayayari naman ho namin yung kabiyak. Tapos bukas yung kabiyak. Yung kalahati. Yan, ang tubig natin lakas.
Oo, nakaka-anim na tray kami. Bali, pang 12 tray na to yung dadalhin namin ngayon, tiga-tiglawa. So, sa tatlo nga lang po kami nagtatanim. At ayan, sasabayan din ng tubig. Yung talong natin, oh. Laki na ng talong natin, oh. Patubigin na mga katongs. Pero pagka tinubigan ko yan, budburan ko uli ng pataba. Down. Ayan, dito natin tinatanim yan sa dulo.
So ayan mga katongs. At hapon na nga po. Bali natapos namin yung sili dito sa kabila. Tapos nakabawas kami ng 3 tudling doon sa kabila, sa dulo. At bukas naman. So makakuha na rin yung nagawa natin dahil ayan, nakapagpatubig pa tayo ng sitaw. Nakapagbasa tayo sa sitaw, tapos kinuha natin yung punla at nakapagtanim tayo. Kaya rin ay magtanim doon. Magpapatubig ako sa talong sabay budbud ng konting pataba. Pero maganda na rin yung talong na ito. Ayan, malalaki na po. Kuhanan pa natin ng isang pataba. Sili natin, oh, magkakabulaklak na. Kaso maraming kuwan. Mag-spray ako bukas ng hapon, no. Ang Pegasus. Kahit lanit siguro. Ilan para? 10 tray pa pala ito mga katongs. So okay naman yung sili natin. Sa ngayon maganda. Yung mga katongs. Ganda na, lalaki na. Ang lalaki na na sili natin, no. So isa pang mga katongs, yung dulo doon. May nagbabakod nung kwando na kinuha ni Sir Adrian na magbabakod, kaya hindi ho kami ang gumagawa doon. Tapos dito yung sa may court, babakuran na din yan paikot, pati yung kabila side. Kaya yun, safe na yung ating mga halaman sa mga batang nagtatatakbo. <laughs> Pati yan, hindi na magiging daanan to.
So ayun, oh, marami ng posting nakatayo na concrete post, tinayo na nga po. Tapos ilalagay na lang yung cyclone. So masasaraduhan na yan. Hindi na tayo magiging daanan dito. Yan ang problema natin, damo. Pero madali lang yung mga katongs. Buhagag na may lupa. Kwan lang naman yan kayo rin. So yun na nga po mga katongs. Nagtutulak kami. Hindi ako nakapagpakarga doon sa highway. Nakalimutan ko. Ayan. Layo pa tuloy. <laughs> So ayan, ayan yung dalawa. Bali, pauwi na nga po kami. Malapit na rin po yung sa amin. Kaya lang dito ata may gasolina, may nagtitindang gasolina. Bote-bote. Uy. Hindi ko naalala. Hindi nga pala tayo nagkarga kanina. Sorry, sorry. Hindi tayo napagkarga. Tinawagan ma? <laughs> Tinawag. Ah, mamaya na lang, tignan natin. Baka. Pero doon sa Batya meron, di ba? Yun, mga katong. <laughs> Nagpasalubong na lang tayo sa tricycle. Ayan, sa mga pamangkin ko. Ano sila? Sa likod, hinihila. So, ayan, nagpahila na lang tayo. Wala nagtitinda ng gasolina ro sa nadaanan natin eh. Kaya paano mga katong, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo parati.